Nagsimula na ang public bidding ng COMELEC para sa Internet voting system na gagamitin sa twenty twenty-five mid-term election. Secure Election Transmission Service Provider ang hinahanap ng komisyon para sa sistema na pinondohan ng one point six bilyong piso. Ayon sa COMELEC, gagawin ng hiwalay ang service provider para sa voting machine at transmission ng boto. Magkakaroon na rin ng eksklusibong data server ang media kasama ang Citizens Arm uh, para sa real-time o para yan sa real-time monitoring.
Siyempre, dapat una sa lahat na-authenticate yung transmission. Sunod po dito, dapat ito po ay meron data privacy, confidential pa rin yung information, security. Dapat po maayos yung recording ng ating transmission. Accurate po yung pagkakabilang, verifiable, auditable po siya. Lagi, number one po yan. Hindi lang verify, ma-audit po natin siya. Compatible, siyempre, dun sa A C M tsaka dun sa Consolidation and Canvassing System. Accessible po dito sa mga gamit natin. And lastly, transparent.